Yes, mga kalakay, magandang umaga po sa ating lahat. Tuloy-tuloy pa rin ang negosyo. Kahit panahon ng taghirap, lean season pa rin mga kaibigan, kahit September. Hanggat walang inaaning mga palay ang mga magsasaka, talagang mahirap. Yan oh. Green pa rin ang bukid. Wala pa rin bunga yung mga tanim na palay. Ibig sabihin wala pang pera ang mga tao. Dito sa probinsya. Iba naman ang sitwasyon sa mga syudad tulad ng Manila, Baguio. Iba po ang sitwasyon. Pero dito sa probinsya ay halos lahat ay magsasaka. Kung hindi magsasaka, mangingisda. Konti-konti lang ang pera ng tao ngayon, kaya lean season. Sabi nga ng iba, hindi lahat ay malakas ang benta. May mga araw na tumal. At ang araw ngayon, halos lahat ng araw ay tagtumal, mga kaibigan, mga kalakay. Ngayon, ang aking isi-share ngayon, meron tayong bagay na hindi dapat kalimutan pagka tayo ay nagninegosyo, mga kaibigan. At kailangan ay baon-baon ng mga kasama natin. Yan, mga kalakay. Ano po yon? Baka tinatanong ninyo. Hindi sila makapagbenta kung wala nito. Oh, barya. Oh, barya. Yan. Tagpa 5 pesos yan, 500. Kailangan ng barya. Kapag ka wala kayong barya, kapag ang nagtitinda kayo, lalo na kung ang tinitinda natin ay 25, 35, ay kailangan tagsi 5. Kailangan ng barya, mga kaibigan. Pwera na lang kung ang benta nyo ay tag 50, tag 20, hindi masyadong kailangan ng tag 5 pesos. Pero ang ating benta kasi is 35, kaya kailangan ng 5 pesos at 10. Kailangan, mga kalakay. Kaya bigyan natin ng barya yung ating vendor dyan kasi hindi nakakuha ng barya kanina. Kaya tiyak mahihirapan siya kapag ka wala siyang barya, lalo na kung mamaya magpi-peak hour.
Eh, madadami ang mga mamimili. Pag wala kang barya, hindi ka makakabenta, sabi ko sa'yo. Yung isang customer na wala kang pagsukli, iyon, hindi mo maasikaso yung mga susunod na customer. Kapag hindi mo nasuklian yung isa, doon ka na, mag-i-stick ka na doon sa isang customer. Hanggat hindi mo na ibibigay ang kanyang sukli, hindi mo maasikaso yung ibang customer. Kaya, ang karamihan sa mga customer na hindi masuklihan, pag wala kang panukli, siyempre, naiipon yung customer na bibili, di wala kang pangsukli, eh di aalis sila. Kapag kaalis na yung mga customer, eh di hanap na sila ng mabibilhan na iba, oh, wala na. Kaya doon may tendency na bababa yung sales mo. Imbes na marami kang mabebenta, ay wala. Okay, let's go. Yan, hawak natin to. Subukan natin gumawa ng chicken skin, mga kaibigan. Pandagam tanong nga mga po. Kailangan magaling kang maglagay. Puno na pala ito. Yan, ang chicken skin natin. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 28, 29. 29, tapos meron pa dito. Oh, 30. Yan, 30. Anong gagawa dito? Wala. Yung kamay natin. Ay, nahulog.